Nanawagan din si dating Senator Panfilo Ping Lacson kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na iligtas ang konstitusyon sa pamamagitan po ng paggamit ng kanyang line item veto o veto power sa 2025 budget bill. Sa gitna na rin po ito ng pagtapyas sa pondo ho ng Department of Education na anya'y paglabag ho sa batas. Binigyang diin ng dati hong senador na ang pagtapyas sa budget ng Department of Education ay lumalabag sa Article 14, Section 5 ng 1986 Constitution na nagsasaad na ang PETS o ang Estado ay dapat na maglaan ng pinakamalaking o 1987 Constitution, nagsasaad po ito na ang Estado ay dapat na maglaan ng pinakamalaking pondo sa edukasyon. Ipinunto ng dati hong senador ang ginawang pagtapyas ng Bicameral Conference Committee sa budget ng Department of Education sa 737 billion pesos. Ngunit binuhusan ng pondo ang Department of Public Works and Highways na meron pong 1.11 trillion pesos. Ang 12 billion pesos na nawala ho sa pondo ng Department of Education mula sa 748.6 billion, binawasan din po ang budget para sa Commission on Higher Education at State Universities and Colleges. Nadismaya rin si Education Secretary Sonny Angara sa ginawa hong pagtapyas ng Bicameral Conference members sa panukalang pondo ng kanyang tanggapan para sa taong 2025 na binawasan ng halos 12 billion pesos. Sa halip na dagdagan, tinapyasan pa anya, kabaliktaran sa nakagawian ng Kongreso kapag binubusisi na ang budget sa BICAM para huyan sa sektor ng edukasyon.